So ayan guys, ready ng ato mga ingredients. Ato na ning ihuwad sa ato ang gulaman. Mm. Uh. Ug isunod na atong atong ibap. Duha ka buok ibap atong ibutang ani guys kay nauna na nako butang ang isa ka ibap. Mm, ara mm. Mm. Akong ganahan nga akong ganahan bitaw nga mga in- ingredients nga sa kuan kay uh, akong product nga ginabuot ani ginasagol Jersey. Jersey para sa ani o Jersey. Mm, all-purpose cream. Mm. Butangan nato na siya og Jersey nga all-purpose kay para mo lami. Wala bay lami ang kanang gulaman kung dili ninyo insaktuhon sa ingredients. Oh, awa. Mm. Dayon isunod nato atong asukar nga isa ka kilog tunga kay ngano pun-on man ni nako. So kung isa ka kilo ra pud akong ibutang ani dili pud nimo tam-is. So kinahanglan isa ka kilo tunga. O, para daghan tag mahimo pun-on nato ni atong kuan. Mm. Dili ko parehas ang uban guys nga maghimog mga baligya, magic sugar na ilang ipamutang. Mm. Ani ako ah, kay legit kaayo ni. Dili mabalaka ang mga ba, mga mama ani mukaon sa akong baligya kay ako ani kanang sugar gyud nga tinuod akong ibutang. Mm, di ba? So i-mix-mix lang nato. Mix, mm, tanawa oh. Lawot kaayo. Ayan. So butangan pud nato ni siya og tubig. Kay grabe ka tamis ni kung dili nato butangan og tubig. Mm. Butangan nato siya og tubig. Ug syempre atong tubig kanang mineral. Wala na may manginom og dili mineral ron. Mineral na may ginainom sa mga tawo. Amo ganing iluto kay mineral pod. Mm. Masuko akong mga anak kung dili mi dili mineral ang iluto. Maskin ihugas sa utanon, mineral. Mm. So mao na ni ato ang gulaman guys. Oh. Ug syempre butangan nako siya og ice kay pag abot dito sa Kantin. Kung di na ko butangan og ice, dili na ni siya ma kuan. Dili pa ni siya mabugnaw. So butangan nako siya mga ice, tulo ka buok ice akong ibutang para bugnaw siya pag abot sa kantin. O na na ato ang gulaman overload nasubraan kadaghan, pero tamis gyapon ni guys kay isa kilo tunga man ni akong gibutang ani. So magsugod na tag putos. Pusto na nato ang atong gulaman. So magputos na ta. Ang atong himuon guys is tag-diyes. Unahon nato himo ang tag-diyes. So mao ni akong tag-diyes oh. Mm. Ba oh. So isulod na ko siya cellophane. Mm. Mm. And sa, sa kada putos, ang atong ibutang is lima-lima. Mm. So fifty pesos na ni siya. Mm. Maghimo na pud ta og tag singko. Tag singko na pud atong himuon. Mm. Ni singko ni siya.
Singko. So, ayan. Mao ni ang gagmay, guys. Ah, tag singko napulo ka buok sulod kada plastic. So, ayan. So, maghimo tag dagko nga balik twenty o maghimo tag gagmay. The rest man sa dagko gagmay dayon. Oh, mao ni siya. So mao ni siya ang tag singko, o di ba? So ayan, thank you for watching. Don't forget to like, share, and follow.